Medyo umuulan na naman ho dito.
Kapapasok lang na balita, may nangyaring landslide sa Bagong Silangan, Quezon City. At may unang balita live si James Agustin. James.
Igang, good morning. Sa mga oras na ito ay nakahambalang pa rin yung mga puno ng kawayan dito sa Don Vicente Street sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City matapos nga po magkaroon ng landslide o pagguho ng lupa dito sa lugar. Ipapakita ko lamang, Igang, kung gaano kalaki yung lupa na gumuho po dito, at sa inisyal na impormasyon na nakuha natin ay bago mag alas sais ng umaga nangyari po itong insidente. Halos mauka na po yung kalahati kung saan nakatirik yung bahay na iyon. Kaya dito gumuho sa area na ito ng kalsada. Sa impormasyon na nakuha natin sa mga otoridad ay ayos naman yung sitwasyon ng mga residente na nakatira doon sa bahay na iyon kung saan nangyari itong pagguho ng lupa. At ongoing po ngayon yung clearing operations na isinasagawa ng mga otoridad. Tulong-tulong ang mga taga Bureau of Fire Protection, ang taga Philippine National Police, particularly yung Station six at yung mga nagmamalasakit na mga residente para maigilid itong mga sandamakmak na puno ng kawayan na ito. At nakita natin kanina yung B F P gumamit pa ng chainsaw habang yung mga residente dito ay gumamit na ng itak. At dahil nga po dito sa nangyaring insidente, stop and go yung traffic scheme na pinapatupad ng mga otoridad dito, apektado yung mga residente na nanggagaling doon sa area ng Sitio Veterans. Yung iba nga po nakita natin naglalakad na lang at bumaba sa kanilang mga sasakyan dahil nga po magdadalawang oras na na ganito yung sitwasyon dito sa lugar. Habang doon naman sa mga nanggagaling sa J P Rizal Street, mga sasakyan na galing sa I B P Road, papasok dito sa Sitio Veterans sa Bagong Silangan ay naiipon na rin po. Kaya abiso natin, ano, kung wala naman pong pupuntahan dito sa may area ng Bagong Silangan na ito, ay humanap na muna ng alternatibong ruta dahil nga po dito sa landslide na nangyari dito sa lugar. Sinusubukan pa natin, Igan, na makuha yung panig ng mga otoridad para malaman kung ano ba talaga yung nangyari dito sa insidente. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa Purok singko sa Barangay Manggahan, dito po sa Rodriguez Rizal. Isa po ito sa pinaka hinagupit ng habagat at bago nito yung Bagyong Crising, no? Umabot ng hanggang lampas tao yung baha rito sa isang bahagi ng kanilang barangay dahil nga po umapaw yung tubig dito sa Manggahan River.
dito sa kanilang riprap papasok dun sa kanilang mga tahanan. Kaya naman talagang yung kanilang mga tahanan eh talagang uh, binaha ng husto, aabot sa mahigit limandaan mga pamilya ang apektado po rito. Sa ngayon ay nailikas na po yung three hundred forty-one families o one thousand four hundred ninety-one na individual at nasa mga evacuation center na po. Pero sa ngayon nakikita natin marami sa mga padre de pamilya ang naiiwan dito sa kanilang mga tahanan, binabantayan yung kanilang mga ari-arian at syempre nagsisimula na sila maglimas ng mga tubig, mga putik na naiwan dahil nung humupa na yung baha, naiwan ang sangkatutak na putik na kailangan po nilang linisin ngayon para makabalik naman yung kanilang uh, mga pamilya, no, yung mga anak at mga may bahay. Pero ang problema ay kailangan talagang manatili pa rin sila sa kanilang mga evacuation center dahil nga po sa banta naman ng bagyong Dante na posible ulit uh, magdulot o magdala ng marami pang pag-ulan at baha muli sa kanilang lugar. So kinakailangan ay sumunod lamang po sila sa kanilang mga otoridad pag sinasabi po ng lokal na pamahalaan na manatili na lamang po muna sa mga evacuation center, doon na lamang po muna. At doon sa mga nangangailangan po ng tulong, maaari raw pong tumawag sa hotline nine one one para doon sa mga kailangan ng rescue o yung iba pa nilang mga concerns na maaari pong ibigyan ng uh, tulong ng kanilang lokal na pamahalaan at pati na rin po nung nakausap kanina natin na Civil Military Operations ng Philippine Army. So yan po muna ang latest na sitwasyon dito pa rin po sa Rodriguez Rizal. Balik muna sa studio.
Lumakas na naman ang ulan sa Cainta, Rizal. May unang balita live si E J Gomez. E J?
Susan, ako, bumuhos nga ulit no ang malakas na ulan at mas dumami ang mga stranded nating kapuso, mga riders at pasahero. Kita po ninyo sa aking likuran, itong dami ng riders no na pinipiling huwag suungin yung baha dahil sabi nila mukhang hindi kakayanin ng kanilang mga motorsiklo. Tapos, eto po, latest na latest, ang ginagawa po ng mga truck na dumadaan dito dahil sila ay nakakadiretso dito sa kalsada, nagsasakay po sila ng mga pasahero. Ayan, katulad po niyan. Nako, nakikita niyo po kung gaano po karami no, yung ating mga pasahero. Sige po, diretso po kayo. Ayan, maraming salamat po. Ingat po kayo ha. Susan, yung baha dito no sa kahabaan ng Felix Avenue, tila na, tumaas na naman at itong kalsada parang naging ilog na dahil iilan na lang talaga na sasakyan yung nakakadaan at uh, halos motorsiklo, mga nagpapadyak or nagtutulak na lang ng kanilang mga bisikleta o ayan, pedicab, sidecar at saka mga taong naglalakad yung dumadaan dito sa kalsada. And speaking of stranded, meron tayo nakausap si Ate Lea no, na uh, worker sa isang I T company, yung kanyang pinagtatrabahuhan, eh dun lang ilang metro mula dito sa ating kinatatayuan. Ate Lea, sige po, pakikwento naman po sa ating mga kapuso, saan po ba kayo galing? Tapos kanina pala nakasasakyan kayo.
Bale, bale galing ako Montalban, ngayon pagdating dito sa Gate one ng Vista Verde, hinarang na ako ng traffic enforcer dahil hanggang bewang na daw ang baha doon. So, Ito nga, naglakad ako, tiningnan ko talaga. Ngayon, nagtsinelas na lang ako, tapos hindi na ako tumuloy kasi baka magka-leptospirosis pa ako eh.
Mm-hmm. Ate, last question ko na po ito.
Oh, yun lang.
Siyempre, nakita naman natin dyan sa unahan natin, no, talagang perwisyo yung ganitong baha. Sa inyo po, ah, bilang ah, someone na nakatira pa sa Montalban, tapos ang, ang inyong uh, pinagtatabon ay Cainta pa, gaano kalaking hirap po yung ganitong dinadanas tuwing tag-ulan at pagbaha?
Ay, malaking perwisyo talaga kasi ang hirap ng biyahe, tapos pagdating dito, baha pa yung madadatnan ko. So, yun talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sige po, katulad ng gusto nating sabihin, no, sa ating karamihan, uh, uh, mga kapuso natin, no, ingat po Ate Lea dahil may breaking news sa kanyang uh, trabaho, suspended na daw po ang kanyang uh, pasok. Marami tayong nakausap din, uh, uh, Susan, no, na yung kanilang mga pasok eh, nasuspende na, kaya sila mga pabalik na ng kani-kanilang mga bahay. Yan po muna ang latest mula po rito sa Cainta Rizal. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Tuloy ang pag-ulan at lubog pa rin sa baha ang ilang lugar sa Cavite at Maynila. Napilitan na ngang sumuong sa baha ang ilan para makapasok sa trabaho. Live mula sa Kawit, Cavite, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Hanggang, hanggang ngayon ay lampas sa sakong pa rin yung baha dito sa bahaging ito ng Tirona Highway, isa sa mga pangunahing kalsada dito sa Kawit, Cavite. Ito yung sitwasyon na hatid ng masamang panahon dito sa Cavite, pati sa ilang karatig lugar.
Madaling araw, walang tigil ang pag-ulan dito sa Tirona Highway sa Kawit, Cavite. Ang baha lampas sakong hanggang tuhod. Kahit napahirapan itong baybayin, may ilan pa ring dumaraan dito dahil kailangan maghanap buhay. Ilan sa nakipagsapalaran dito si Raven de los Reyes na dahan-dahang inuusad ang kanyang motorsiklo sa baha.
Sobra rin po. Kasi may pa, yung ito po, may pasok. Doon po na dedehado rin po sa bagyo.
Iba naman ang naging diskarte ni John Lorenzo sa malayong lugar niya iginarahe ang kanyang motorsiklo. Sinusuong niya ang baha mula sa kanilang bahay sa pamamagitan lang ng paglalakad.
Mahirap siya, sir, kasi ganito kayo may trabaho, hindi ka makapunta na mas maayos, di ba? Kasi dapat nakamotor ka, ganun. Kasi yung motor ko nandyan sa Bacoor, iniwan ko.
Bukod sa Kawit, baha pa rin sa ilang bahagi ng Aguinaldo Highway sa Bacoor, Cavite. Ang tubig mula gutter level hanggang lampas tuhod, kaya pahirapan ang pagdaan ng light vehicles.
Ganito yung sitwasyon ngayon dito sa bahagi ng Aguinaldo Highway sa may Bacoor, Cavite. Merong isang sasakyan na nasiraan ng gulong pero hassle itong palitan dahil meron pa ring baha na lampas sakong hanggang sa mga oras na ito, pasado hating gabi.
Sa Maynila, mistulang lawa rin ang naipong baha sa ilang bahagi ng Taft Avenue malapit sa U N Avenue. May mga nakatutok na kawani ng Manila Traffic and Parking Bureau para gabayan ang mga motorista.
May, mahirap po yung sitwasyon nila kasi po pagka dito po, ano po, madalas po sila titirikan. At lalo, lalo na po dito, papunta pong Pedro Gil.
Malaking perwisyo ito para sa mga motorista na kailangan pa rin bumiyahe kahit masama ang panahon.
Mahirap siyempre, inaabot yung makina namin eh.
Malaki talaga eh, katulad nga kagabi, Hindi ako nakauwi sa bahay <laughs> dahil sa malalim nga ang baha.
So Susan, ito pinapakita ko ito yung uh, bahagi ng Visita Street at ito hanggang Sakong dito. Pero pag uh, mula roon, eh, abot binte yung uh, lalim ng baha rito. At uh, yung uh, hindi natin matatawarin yung epekto nito sa kabuhayan ng mga taga rito. Kausapin natin yung isang uh, residente rito, si Kuya Joseph. So gaano po epekto ng ganitong baha para sa mga residente tulad nyo?
Ano po kasi, mahirap po pag baha, wala po akong mabilhan ng pagkain. Katulad po yan, sarado po yung mga establishmento.
Ayun. So ito si Kuya Joseph, isa sa mga naapektuhan niya na mga isa sa mga naapektuhang residente rito sa Kawit, Cavite. At ito ang latest mula rito. Balik sa inyo sa studio. Susan?
Salamat, Bam Alegre.
Halos buong Dagupan City ang lubog ngayon sa baha. Bukod kasi sa pag-ulan dahil sa masamang panahon, nagpapabaha rin ang high tide. May unang balita live si C J Torida ng G M A Regional T V. C J.
Igan, nandito tayo ngayon sa Barangay Tapuac, isa sa mga lugar na binabaha sa Dagupan City. Nakatutok ang lokal na pamahalaan ng Dagupan sa sitwasyon sa iba't ibang lugar sa lungsod na nakararanas ng baha. Ayon sa C D R R M O, halos lahat ng barangay ang nakararanas ng pagbaha. Bunsod ito ng walang humpay na pag-ulan, pagbaba ng tubig mula sa bundok at upland municipalities na sinasabayan pa ng high tide. Kaya kahapon, sumulat si Mayor Belen Fernandez sa Sangguniang Panlungsod upang ideklara ang state of calamity sa Dagupan. Nakatakda ngayong araw ang special session ng konseho. Oras na ideklara ang state of calamity, magagamit na ang emergency resources ng L G U upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga apektado ng kalamidad. Kahapon, may mga pamilyang inilikas sa Dagupan City People's Astrodome mula sa Barangay Lasip Grande at Pugot Chico. May mga evacuee rin mula sa iba pang barangay. Sa buong Pangasinan, Igan, abot sa mahigit seven hundred eighty-seven pamilya o katumbas ng mahigit two thousand four hundred sixty-three individual ang inilikas base sa tala ng P D R R M O. Bukod sa Dagupan City, thirteen pang bayan ang binaha. Base yan sa five A M data ng P D R R M O. Igan, wala pa ring pasok sa Dagupan ngayong araw at ng buong Pangasinan. Samantala, sa mga oras na ito, Igan, ay nakararanas tayo ng panakanakang pag-ambon dito sa lungsod ng Dagupan. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat, C J Torida ng G M A Regional T V.
Nasa mahigit one point three million na residente na ang apektado ng masamang panahon ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Batayan sa datos ng N D R M C mula sa pinagsamang epekto ng Bagyong Crising, hanging habagat at low pressure area sa loob ng bansa. Katumbas siya ng mahigit tatlong daan at pitungpung libong pamilya. Mahigit labing dalawang libong pamilya ang lumikas sa mga evacuation center. Anim nang napaulat na nasawi. Da- dalawa rito ay validated na ng N D R M C. Ang isa mula sa Region ten, ang isa naman sa Caraga. Isang nakumpirma namang sugatan habang may binavalidate pang walong nawawala. Matapos mag-usap din ang Pangulong Bongbong Marcos at U S President Donald Trump, binabaan ng one percentage point ang taripang ipapataw ng Amerika sa mga produktong inaangkat sa Pilipinas. Mas mataas pa rin kumpara sa orihinal na seventeen percent tariff na ipinataw noong Abril. At live mula sa Washington D C sa Amerika, may unang balita si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Igan, tama ka, no? Matapos nga yung meeting, eh, bumaba yung uh, tariff rate na ipapataw sa mga produkto mula sa Pilipinas papasok dito sa Amerika. Mula twenty percent ay nasa nineteen percent na ito, ibig sabihin nabawasan ng one percent. Pero ayon na rin kay uh, President Trump, merong uh, ilang mga produkto na pag pumasok naman sa Pilipinas mula sa Amerika, eh zero o wala itong tariff. Kaya natanong si Pangulong Bongbong Marcos kung hindi kaya lugi ang Pilipinas sa deal na ito. Pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos sa White House ngayong umaga, sinalubong siya mismo ni U S President Donald Trump. Dito natanong si Trump kung ano ang mensahe niya sa Pilipinas.
Can you get it, sir, your message to the people of the Philippines? We love them. Do you think you'll get a deal done today, sir? I think we will.
Matapos nito, nag-meeting na ang mga lider ng Pilipinas at Amerika sa Oval Office, kasama ang ilang matataas na opisyal ng dalawang bansa. Matapos ang pulong, agad na nag-post si Trump sa kanyang social media na Truth Social at sinabing nineteen percent tariff na lang ang ibabayad ng Pilipinas imbes na twenty percent. Pero dagdag niya, mag-open market ang Pilipinas at zero o walang taripa ng babayaran ng Amerika sa mga produktong papasok sa Pilipinas. Kinumpirma naman ni Marcos ang sinabi ni Trump sabay paglilinaw na hindi naman sa lahat ng produkto kundi sa ilang sektor lamang mula sa Amerika.
There were certain markets uh, for the, that uh, they were asked to be op- to be open that are present that were are presently in this right now are not open. The the one the major areas that he said were automobiles.
Because we, um, we have a tariff on uh, American automobiles, we will open that market.
Lalakihan din daw ng Pilipinas ang pag-i-import ng ilang produkto mula sa Amerika.
The other side of that is an increased importation from the United States uh, for um, soy products, wheat products, and uh, um, uh, pharma, actually, uh, medicines, para makamura naman yung mga, ma- ma- maging mas mura yung gamot natin.
Tanong sa Pangulo, hindi kaya lugi ang Pilipinas dito?
That's how negotiations go. Uh, they, the, the, we came here, when we arrived in Washington, tariff rates were twenty. Uh, so why it came up from seventeen to twenty is an internal matter with the United States government.
Ang pagbaba ng taripa para sa produkto ng Pilipinas na pumapasok sa Amerika, tinawag na achievement ni Marcos.
We managed to bring down uh, the twenty percent tariff rate for the Philippines to nineteen. Now, one percent might seem like a very small concession. However, when you put it into in real terms, uh, there uh, it is a, it is a significant it is a significant achievement.
Si Trump naman tinawag na beautiful visit ang pagpunta ni Marcos sa White House. Mataas aniya ang respeto kay Marcos sa Amerika.
Characterize the relationship between the Philippines and the United States.
Tinawag pa niya itong very good and tough negotiator.
So I just uh, want to say it's an honor to have you. We're going to talk about trade today, and uh, we're very close to finishing a trade deal, big trade deal actually. And we do a lot of business with you. It's a lot of uh, it's a lot of income coming in for both for both groups.
Natalakay rin sa meeting ang defense and security issues ng dalawang bansa. Igan, patuloy din ang pagmomonitor ni uh, Pangulong Marcos sa sitwasyon sa Pilipinas at kanina nga ay nag-share siya na lang ilang impormasyon kaugnay sa pangyayari, no, dahil sa matinding pagbaha. Ayon sa kanya, uh, batay sa report sa kanya ay anim po ang namatay, lima ang injured at walo ang missing. one thousand eight hundred seventy-five naman daw po yung areas na apektado ng flooding sa iba't ibang rehiyon. At sabi niya ang damage to infrastructure sa ngayon ay nasa four point seven billion pesos at maari pa raw yang tumaas. Yan muna ang pinakahuling ulat mula dito sa Washington D C. Igan?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo, live mula sa Washington D C sa Amerika. Ingat!
Bilang bahagi ng kanyang bagong role, pinangunahan ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ang ilang mahahalagang advisory ng Office of Civil Defense sa gitna ng kalamidad.
Kapag may red warning naman, nako, eto na. Panigurado ng babahain ang mga mabababang lugar at magkakaroon ng landslide kaya pinapayuhan ng mag-evacuate ang mga tao.
Yan ang napapanahong video ni Dingdong na tumatalakay sa iba't ibang rainfall warnings ng PAGASA. Bukod dito, may video rin si Dingdong tungkol sa ligtas na pagpunta sa evacuation center. Pati na rin sa pagbalik sa mga bahay na binaha at sa wastong paglilinis para iwas disgrasya. Si Dingdong ang napiling ambassador para sa National Disaster Resilience Month twenty twenty-five ngayong Hulyo.
Ah, samantala naman si Sparkle Star Ronnie Liang ay tumulong naman sa relief operations ng G M A Kapuso Foundation para sa mga nasalanta ng ulan, baha sa San Mateo, Rizal.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng G M A Integrated News.